Oh, mga kaibigan, ayan po, ayan. Ah, kanina hindi yan maikot, no? Stack up. O yan, in-overhaul po natin yan.
Ayun, oh.
Ang overhaul po ay one fifty. Oh. Ayan, oh. Overhaul po yan, one fifty. Ayan, nilinis natin ng ano yan, mga bearing kasi nga po stack up. Mm. Mm, plus service fifty, eh, two hundred. Ayos na. O, ito mamayari, oh. O, yan. O, sir. Ano masabi, sir? Sir, ano masabi mo?
Okay naman, okay.
Ayan. Mm. O, ayan po, ha. O, ayan. Tandaan natin. Pag nababad po yan sa dagat, abay, huwag nyo itatabi. Mas lalo huwag nyo ilulublob sa tubig. Nalublob lang, ilulublob mo pa. O, yan. Kaya magkakaroon po yan ng slack up. Yung labas na malilinis nyo, pero yung loob kailangan po maalis yung tubig. O, okay na. Ayos po. Ito si Chody the Repairman, walang kukurap.